Muling ipinagpaliban ng Kamara ang deliberasyon sa panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa twenty twenty-five. Yan ay matapos hindi sumipot si V P Sara at nagkainitan pa ang ilang kongresista ng hindi pagbigyang palusutin ang hinihinging budget ng pangalawang pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Hindi nagustuhan ng mga kongresista ang hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara tungkol sa hinihinging pondo ng O V P para sa twenty twenty-five.
Representative Emerson Pascual, Representative Jefferson Khonghun.
Ang ilang mambabatas nainsulto sa hindi pagdalo ng pangalawang pangulo.
Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong natatandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso. Talagang bratinela, bratinela to the max, no?
She may not like being questioned about the O V P expenses. She may not like sitting with us here in the House. But Madam Chair, she is accountable to the people and she has this sworn duty to the Constitution, being the head of the agency, to be here.
Hindi rin nakapagtimpi si Manila sixth District Representative Benny Abante.
And I do not care even if she is the Vice President, Madam Chair. I will not allow that Congress will be insulted by the head of any agency.
Sa sulat na ipinadala ni V P Sara sa Kamara, sinabi niyang hindi siya dumalo dahil pinauubayan na niya sa komite ang desisyon tungkol sa panukalang pondo ng kanyang opisina. Nasabi na raw niya ang posisyon niya sa mga isyu noong unang pagdinig. Walang ipinadalang kahit sinong staff ang bise.
Inviting courtesy to the office of the Vice President.
Dinepensahan naman siya ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at Davao City third District Representative Isidro Ungab.
Vice President.
Nagmosyon ang dalawa na tapusin ang deliberasyon at palusutin na ang proposed budget ng O V P bilang pagsunod sa tradisyon ng Kamara.
In line with the time-honored tradition of according courtesy to the office of the Vice.
Pero imbes na pagbotohan, sinuspindi ni Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Stella Quimbo ang pagdinig, bagay na ikinagalit ni Marcoleta.
Are we not already respecting a tradition well kept by this House?
Respect tradition.
These questions never happened before. It did not happen before. Ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
We are talking of the office, not the person.
Oh. You may not like the person. You may not like her presence here. But you have to respect the office of the Vice President. That is all. Because that is guided by the tradition.
Nakasagutan din ni Marcoleta ang isa pang kongresista.
Member ang sasagot. The question is addressed to the chair. Why will the members answer that?
Ay, do, we don't have the, the authority to speak.
Bira. Kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
Eh, why the chairman only speak?
Saka pa eh.
Hindi ba kami pwede magsalita?
Tigilan mo nga. Hindi mo naiintindihan eh.
We are also member, we just the same. Dante, alam mo yun. Alam mo yun.
Kung anong pinagsasabi naman.
Can the Vice Chair cannot answer your query if he has the answer? Pwede.
Ang pinag-uusapan natin, ang chairman ang sasagot.
No, no, it is not only the chairman.
Sino ka pa naman magsasalita ng ganyan?
Pagbalik ng sesyon, pinagbotohan ang mosyon ni Congressman Marcoleta na tapusin o i-terminate na ang deliberasyon sa budget ng O V P. Pero natalo ito dahil tatatlo lang ang bumotong pabor habang apatnapu't lima ang bumotong tutol. Dito na pinagpatuloy ang deliberasyon at ang pagtatanong sa mga opisyal ng Commission on Audit at Department of Budget and Management. Gayon din ang paglalabas ng sentimiento ng mga mambabatas sa di pagdalo ni V P Sara sa pagdinig.
And again, continuing with the proceedings does not mean
Dito lumutang ang posibilidad na bawasan ang hinihinging mahigit two billion pesos na pondo ng O V P at ilipat sa ibang proyekto. Lumabas din sa pagdinig na hindi pa sinasagot ng O V P ang Commission on Audit tungkol sa paggasta ng ahensya sa seventy-three million pesos na bahagi ng confidential funds noong twenty twenty-two. Sa huli, ipinagpaliban ng Kamara sa ikalawang pagkakataon ng deliberasyon sa proposed budget ng O V P.
Sa akin. Uh, before I call the last interpellator, um, gusto ko lang uh, sabihin din na ultimately, aanuin natin ang tradisyon kung tatalik
Itutuloy ito sa plenaryo sa kondisyong bawasan o ibinbin muna ang pondo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.